Hello, good morning mga katropa. Ay, nako. Siguro kung kayo nasa kalagayan ko, mainis kayo mga guys. Nandito ako ngayon, umagang-umaga, ay bigat mo. Nandito ako sa <laughs> Libertad, guys. Alam niyo ba kung anong ginagawa ko dito? Ay, nakaka-bad trip. Guys, yung asawa ko, guys, nasiraan siya ng motor, nagpaparescue sa akin. Eh ngayon, guys, di ko alam kung saan siya. Dito daw kami magkita. Iwan ko ano nang... Ay, nako, nakaka-bad trip. Alam niyo yung paggising mo, yung trabaho kasi niya guys, alas 5 siya na umaalis sa bahay. Tapos sabi niya nasira daw ang motor niya, rescuhin ko daw siya. Ayan, sumatawag siya. Ayan na siya, okay, nag-anong color? Ba't yung ganitong color? Ha? Dahil lang. Saan na ganitong color? Okay na ang motor? Ha? Di anong problema?
Yung jumper niya daw, ang kill switch, ang kanto, ano.
Di nag-absent ka na lang?
Nakakapag ito kasi naman ang alam ko, duty.
Ha?
Ang alam ko.
Di ma-duty ka pa? Ha? Absent ka na lang?